Honda Click one fifty i. So sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano yung pinagkaiba nito sa Honda Click one two five, ano yung mga features na meron nito, at kung sulit bang mag-upgrade sa ganitong motor. So lahat ng yan pagkatapos ng intro.
So sa video ito itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung mga
So ang nangyari po, nagko-cause po ng crack.
inano nyo po yan is bubuka.
So sa unang tingin, hindi natin aakalain na one fifty c c itong Honda Click na ito dahil sa itsura, sa hubog, sa hugis, yung konsepto is halos kaparehas niya lang din yung Honda Click one two five. Pero kung kayo yung tipo na kabisado nyo na lahat ng kulay ng Honda Click, talagang masisipat nyo talaga kung ano yung difference niya sa one two five c c. Actually, itong, ah, Honda Click one fifty natin is matte red yung kulay niya, which is available lang siya sa one fifty c c. So yung one two five, ah, c c natin na Honda Click is glossy red siya. Tapos yung una mo ring mapapansin sa mga Honda Click na one fifty, yung part na to sa ilalim. Kasi halos lahat ng one two five c c is kulay itim yung part na to. So sa mga one fifty c c, kahit black pa yung kulay niyan, kahit blue pa, yung part na to is parang kulay silver gray siya. So another difference pa niya sa Honda Click one two five is itong footrest. So dito sa one fifty is alloy na siya. So medyo matibay, di tulad dun sa one two five is may rubber pa siya. So difference naman ng mags niya sa one two five, itong front at saka rear. Actually black to guys, pero ito yung stock na mags niya. Difference niya is nagiba yung hugis or yung concept ng mags niya. Dito parang pa-spiral. Dun sa Click one two five is pa ganyan, parang may letter Y pa sa version two. Pero kung yung version three na Honda Click na one two five yung titignan nyo guys, kaparehas niya lang yung mags ng one fifty. So dito naman sa disc brake niya, kung mapapansin nyo, wavy na yung shape niya, di tulad dun sa version two na bilog lang. Pero kung titignan nyo ulit yung version three na Honda Click is ganito rin yung ano niya, yung hugis ng disc brake. Kaya parang masasabi natin na yung version three na bagong labas na Honda Click ngayon is parang combination lang siya ng Click one two five at saka ng one fifty. So kinuha ng version three yung concept ng mags dito sa one fifty tsaka yung disc brake natin.
So bukod dun sa nabanggit natin is halos wala nang pinagkaiba yung Honda Click one fifty sa one two five. Halos kapares na kapares lang siguro yung color combination na meron yung one fifty tsaka one two five is ma-, magkaiba talaga. So yun, overall wala na.
Sa specifications naman tayo, ang ating Honda Click one fifty i ay merong four stroke, single overhead cam, liquid cooled at E S P kagaya ng sa one two five.
Sa bore and stroke at saka R P M, mas mataas to sa one two five syempre. Meron tong fifty-seven point three by fifty-seven point nine millimeter bore and stroke, nine point seven kilowatt at eight thousand five hundred R P M, thirteen point four newton meter at five thousand R P M. So in short, mas malakas yung power at speed nito kaysa sa one two five. Sa seat height, kapares lang ng sa one two five, seven hundred sixty-nine millimeter. So kung abot mo yung Honda Click one two five, abot mo rin itong one fifty natin. Tapos ang bigat nito, mas mabigat yung one fifty natin. Meron siyang one hundred thirteen kilogram, which is, uh, dun sa one two five natin is one hundred eleven kilograms lang. So medyo maninibago kayo kapag dinoble-double stand nyo to kasi mas mabigat nga. Sa ground clearance, kapares lang ng sa one two five, which is merong one hundred thirty-two millimeters. Sa U-box natin o sa storage, kapares na kapares lang sa one two five, eighteen liters. So kasyang-kasya yung full face at saka half face helmet. Sa fuel capacity, ganun din, five point five liters yung kakasya. Pero take note, ang pinagkaiba nito sa one two five is mas malakas kumonsumo yung Honda Click one fifty. Pero hindi naman ganun kalaki yung diferensya natin. So kung sa one two five meron tayong, ah, fifty-three kilometers per liter na gas consumption, dito nabawasan lang ng isa, kaya naman naging fifty-two kilometers per liter. So yung gulong ng Honda Click one fifty natin is mas malaki kaysa dun sa one two five version two. So yung harap natin is ninety by eighty by fourteen yung tires. Tapos sa rear natin is one hundred by eighty by fourteen. So parang dito na rin kinuha yung konsepto ng version three na Honda Click. Dito sa mags, kasama na yung gulong. So sa features naman, halos kapares na kapares niya lang yung one two five. So may mga difference lang ng konti na sasabihin na lang natin mamaya. So dito sa ilaw, kapares na kapares pa rin. All L E D simula dito sa daytime running light, sa signal light, L E D, tapos sa headlight natin. So L E D na lahat. Tapos naka-combi brake pa rin kagaya ng sa one two five. So safety feature niya yon, kapag pinihit natin yung likod, yung rear, sasama yung front natin. So seventy thirty, ganun gumagana yung combi brake natin. Tapos syempre naka-brake lock pa rin tayo or park brake, which is kapag nagpa-park tayo sa pababang kalsada, pwede natin gamitin to para hindi umikot yung likod na gulong natin. So yun, safety feature pa rin niya yan.
So yung pinakamalaking difference ng Honda Click one fifty natin sa other, uh, one two five c c na Honda Click, even sa version three na Honda Click, wala nito, is itong keyless system ng ating Honda Click one fifty. So ayun, hindi rin inadapt ng version three ito, kaya yung Honda Click version three is disusi pa rin. So sa lahat ng Honda Click, yung one fifty pa rin talaga yung keyless, i-, uh, which is, uh, mas okay, mas advanced sa lahat ng Honda Click. So yun din yung nagustuhan ko dito, kaya binili ko itong Honda Click one fifty, itong keyless system niya. So paano nga ba nag-ooperate itong keyless system niya? So para mapagana natin yung motor, kailangan malapit itong, ah, smart key natin sa alinmang bahagi ng motor. Halimbawa dito, dito, dito. Pero kung masyado nang malayo, halimbawa mga one meter na or two meter, hindi natin mapapagana yung motor. Kasi, ah, halimbawa dala ko to at gusto nating sindihan. Yung ginagawa kasi dito sa Honda Click one fifty, gagawin mo nun kapag malapit na itong smart key natin, click-click natin to. Itong ano, starter button ng isang beses. Ayan, kung maririnig nyo, tumunog siya. So pinindot ko lang ng isang beses. Ibig sabihin nun, pwede na nating may start yung ating motor. Pwede na nating ma-operate itong ano niya, ikutan dito, parang susi na rin. Ayan, pwede nating ma-start, pwede nating mabuksan yung seat. Ayan, tutok lang natin. Oh. Tapos, lahat. Basta, ah, malapit ito at mapindot natin to, ma-operate na po natin itong, ah, susian niya dito. Keyless system niya dito. So yan, mabuwas ng makina lahat-lahat. Pati ilak yung manibela. So yun, na-operate natin lahat-lahat nung malapit to, kapag malapit to. So ayan, dito sa digital panel, so ituturo ko na kayo. Dito rin nagkaroon ng difference sa digital panel. Sa itsura, halos ganun pa rin naman, pero may mga nadagdag na feature. So unahin ko na yung, ah, idling stop natin. So sa idling stop, ah, magagamit natin to kapag traffic or gusto natin patayin yung motor constantly. So kapag pahinto-hinto yung andar natin. So sa ganun paraan makakatipid tayo ng gas. So yun, after five seconds kasi na yung motor natin nakahinto lang sa daan pero umaandar yung makina, hihinto yung motor kapag naka-idling stop, hinto yung makina. Pero yun, pwede naman natin tanggalin yung ganong system. So yun, Pero ayan, idling stop, idling. So yun, may option naman tayo. So dito, pag naka-idling stop, mapapansin nyo, ayan, pindutin ko ulit. Magi-green to. So after niyang mag-green, mamamatay din ulit. Pero kapag nakabuhay yung makina, naka-stay lang siya na kulay green. So yun yung kagandahan nito at yun yung nadagdag dito sa mga option dito sa taas. Ay, mga ano natin dito, indicator, kumbaga. Battery meron pa rin, malalaman natin na low bat na or sira na yung battery, mahina na, magpupula yan. Meron din yan yung one two five, P G M, P G M F I indicator, ayan kung gumagana yung, uh, system natin. Low beam, high beam, ayan. Katulad lang sa one two five. Tapos keyless system, ayun, meron siyang nadagdag na indicator dito. So ito, itong indicator na to, tsaka itong ano natin, uh, idling stop, yan, nadagdag yan. Tapos may additional pa na bilog dito. So yan, uh, sa, para naman sa alarm system. So nagbi-blink-blink yan kapag iniwanan natin yung motor. So kahit gabi magdamag, nagbi-blink-blink yan. Ibig sabihin nun, mag-a-alarm yung motor pag pinalo natin. So paano nga ba na, na gumagana yung alarm natin? So mamaya na yan, dito muna tayo. So dito, pares lang. Odometer, odometer, speed meter, orasan, uh, fuel consumption meter, mileage consumption, mga ganon. Itong part na to. Tapos fuel meter, fuel gauge, halos kapares lang. Trip A, trip B, pares lang. Dito ako nanibago guys kasi sobrang baba ng average fuel consumption ko, maabot lang ng thirty-six. Nung nandun ako sa Honda Click na black, yung one two five natin, maabot ako ng fifty. So di ko sure, siguro may kailangan lang ako i-maintain dito or palitan. Kasi chinek ko yung langis kanina, parang maitim na. So yun, isa ring factor siguro yun. Voltmeter, okay pa. So yun, halos kaparehas lang ng sa one two five natin. Low beam, high beam, busina. Ayun, signal light. Ayun, busina. Diba? Parehas na parehas lang. Idling stop na dagdag lang dito. Sa one two five wala yan eh. Starter, yun. Ganon din yung pag-operate natin. Kapag mag-start, kailangan nakapreno. Either ito or ito. So, yan. Tapos, hindi siya mag-start kapag nakababa yung, uh, stand natin, side stand. Which is kapares lang ng sa one two five. So, yun. Tapos, ito pa yung nagustuhan ko dito sa Tapos, ito pa yung nagustuhan ko sa Honda Click one fifty. Meron siyang answer back system. So, ibig sabihin, itong smart key natin, pwede natin siyang gamitin para i-alarm or patunugin yung ating motor. So, click lang natin to.
Tutunog siya tapos mag-hazard siya ng dalawang beses, magbiblink ng dalawang beses yung signal light niya sabay. So yun yung ginagawa ng answer box. So magagamit natin yun kapag yung motor natin may kamukha sa parking or nasa madilim na lugar. Ayun, di natin mahanap yung motor natin. So yun, makikita natin yung motor natin. So yun yung kagandahan nitong answer box system natin. Tapos meron din pala siyang alarm. So magagamit natin yon kapag kailangan nakalock na yung motor natin. Tapos uh, nag-answer na siya. So dun, uh, ma-assure na natin na mag-a-alarm siya. Tapos nagbi-blink to. Ito yung sinasabi ko kanina. Ayun, nagbi-blink siya constantly. Siguro kada five seconds yun. Ibig sabihin, gumagana yung alarm system natin. So, paano ba gumagana yung alarm system natin? So, basically, kapag may nagtatangkang gumalaw sa inyong motor, kahit iusog lang, itulak lang, uh, mag-a-alarm siya. Pero kung hawakan mo lang, hindi naman. Mag-a-alarm siya kapag ganito yung ginawa natin. So, yun, pag mga harsh na, harsh na palo, kahit saang bahagi, mag-a-alarm siya, kahit sa fairings, sa throttle, tapos bigla mong, bigla mong hinawi yung manibela, pinaandar yung motor. I mean, inusog yung motor, ginulong mo. Yun, mag-a-alarm siya. So, yun yung kagandahan at saka nagustuhan ko dun sa smart system ng Honda Click tsaka dun sa alarm system niya. So, sa mga nagtatanong kung bakit ako nag-upgrade from one two five to one fifty c c, so ano lang, simple lang yung sagot ko dito. Uh, basically kasi gusto ko talaga una pa is yung one fifty c c na Honda Click. Pero dahil hindi kinaya ng budget, uh, yung one two five muna yung inuna natin. So ganun, pinursue ko talaga na makaipon ng one fifty dahil, uh, or makabili ng one fifty c c. Dahil gusto ko yung features niya, gusto ko yung alarm system, yung anti-theft, may answer key. Tapos syempre yung power mas malakas kaysa sa one two five. Mas kakayanin niya yung mga paakyat na kalsada. Though hindi ko naman sinasabi na hindi kaya ng one two five yun. Mas kakayanin ng one fifty dahil mas, uh, malakas siya. Kahit na may backride ka, may kargada ka, eh, hindi ka mabibitin sa power ng one fifty kumpara dun sa one two five. So, yun yung dahilan kung bakit nag-upgrade tayo guys. At kung mapapansin nyo, yung black na Honda Click natin, si George slash Georgia is wala na siya ngayon. So, na- nakipag-swap ako guys, yung nangyari, nakipag-swap. So, ang maipapayo ko lang sa inyo sa mga gusto ring mag-upgrade, kagaya ko na from one two five to one fifty c c, nasa inyo yan kung gusto nyo ng power, gusto nyo ng looks. Kasi meron iba guys na nag-upgrade from one two five Click one two five version two to Click one two five version three. So sa mga ganong case, hindi ko naman questionin yan. Siguro yung gusto, gusto lang ng iba is yung looks, yung mas updated. Pero kung yung kung gusto nyo ng power, affordability, tas yung gas consumption, goods na goods, hinding hindi matatalo itong Honda Click one fifty. So ayun, depende sa inyo yan. Pero syempre, balang araw baka magka, magkaroon rin tayo ng upgrade. Pero sa ngayon, ito muna yung ido-document natin para sa ating video. So ayun lang muna para sa video na ito. Sana marami kayong natutunan at nalaman sa difference nila ng one two five. So ayun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang Honda Click one fifty i. Bye-bye!